Makinig ng mabuti dahil ang mensaheng ito ay hindi basta-basta lumitaw ng walang dahilan. May isang lihim na matagal nang ginagamit ng maraming Pilipino, isang simpleng ritual na kayang hilahin ang pera sa iyo kapag wala ng ibang paraan na gumagana. At ngayon, inilalagay ito ng uniberso mismo sa harap mo. Kung pagod ka nang maghintay, pagod sa pakikibaka, pagod na makita ang iba na nagtatagumpay habang ikaw ay nananatiling nakatigil, huwag kang lumingon. Dahil ang maririnig mo ngayon ay maaaring ang isang simpleng aksyon na sa wakas ay magpapalit ng iyong kapalaran. Tatlong magic na numero, isang pitaka, at isang tadhana na handang magbukas, basta't pipiliin mo lamang na makinig. Kung natanggap mo ang mensaheng ito ngayon, ibig sabihin ay matagal nang humihingi ng gabay ang iyong espiritu at sa wakas ay sumagot ang uniberso. Sa loob ng ilang linggo o kahit buwan, maaaring naramdaman mo na parang may humahadlang sa iyong pera, sa iyong swerte, o sa mga oportunidad. Kahit anong pilit mo, pakiramdam mo ay may isang bagay na hindi nakikita na patuloy kang hinahatak pabalik. Tinatawag ng mga Pilipino ito na bigat ng kapalaran, ang kabigatan ng tadhana. Ngunit ang kabigatan na iyon ay nagbabago na. Sa kasalukuyan, may makapangyarihang pagbabago sa enerhiya na nagbubukas para sa iyong zodiac sign, at ikaw ay dinala rito upang maunawaan kung bakit. May isang nakalimutang paniniwala ng Pilipino na kapag ang ilang numero ay tumutugma sa iyong personal na enerhiya, nagsisimulang dumaloy ng maayos ang pera, parang tubig na sumusunod sa kanyang daluyan. Kaya mahalaga ang mensaheng ito, ang tatlong magic na numero na maririnig mo ngayon ay hindi basta-basta. Ito ay konektado sa iyong tadhana, sa iyong proteksyon, at sa matagal mo nang hinihintay na kasaganaan. Manatili ka sa akin, dito nagsisimula ang iyong tagumpay. Bago mo pa man na-click ang video na ito, may isang tahimik na kabigatan na nakaupo na sa iyong puso, isang pakiramdam na hindi mo lubos maipaliwanag, ngunit araw-araw mo itong dinadala. Maaaring hindi mo ito madalas pag-usapan, ngunit sa kaibuturan ng iyong puso, alam mo na may bagay na nagpapabigat sa iyo. Mahirap hawakan ang pera. Nawawala ang mga oportunidad. Ang swerte ay tila pabor sa iba pero hindi sa iyo. At kahit anong pilit mong manatiling positibo, may bahagi sa iyo na nagtatanong, bakit parang stuck na stuck ang buhay ko? Maraming Pilipino ang nakararamdam ng ganitong di nakikitang presyon, itong tahimik na laban na walang nakakaalam. Isa itong uri ng pakikibaka kung saan nakangiti ka sa harap ng iba, ngunit sa gabi, kapag tahimik na ang lahat, ang iyong mga iniisip ay bumubulong ng katotohanan. Pagod ka na. Frustrated ka na. At handa ka nang magbago. Ngunit narito ang isang bagay na maaaring hindi mo napapansin, ang pagod na nararamdaman mo ay hindi tanda ng kahinaan, ito ay tanda na nagigising ang iyong espiritu. Ito ang sinasabi ng uniberso na kailangang magbago ang enerhiya sa paligid mo.
Sa loob ng buwan o marahil taon, may isang bagay na humahadlang sa daloy ng mga biyayang nakalaan para sa iyo. Tawagin mo man itong malas, stagnant energy, o delay ng tadhana, anuman ang pangalan mo rito, pinananatili kang nakatigil sa parehong siklo. Isipin ang mga pagkakataong lumapit ang mga oportunidad, napakalapit na halos maramdaman mo, ngunit may maliit na bagay na nagkamali. Isang last-minute na kanselasyon. Isang hindi inaasahang gastusin. Isang deal na hindi natuloy. Isang pangakong nabigo. Hindi iyon mga pagkakataon lamang. Ito ay mga senyales na ang iyong landas ay hindi pa nakaalign hanggang ngayon. Alalahanin ang mga sandali na dumating ang pera, ngunit bigla rin itong nawala na parang may pakpak. Karaniwan ito sa mga Pilipinong may mabigat na espiritual na enerhiya. Naniniwala ang ating mga ninuno na kapag na-block ang daloy ng kapalaran ng isang tao, kahit ang mga biyaya ay hindi mananatili. Dumaraan lamang ito sa iyo imbes na manatili sa iyo. Marahil naramdaman mo rin ito. Sinimulan mong mag-ipon, ngunit may biglang emergency. Sinikap mong kumita ng higit, ngunit dala ng stress ay bumagsak ang iyong enerhiya. Nagdasal ka para sa katatagan, ngunit patuloy na kinakalabit ng buhay ang iyong mundo. Maging tapat sa iyong sarili. Ilang beses ka nang bumulong, sana naman kahit konting swerte lang. Ilang gabi ka nang nakatitig sa iyong pitaka, umaasang mapupuno itong muli. Ilang umaga ka nang nagising na iniisip, kailangan ko ng senyales, anumang senyales, na magiging maayos ang lahat. Ang pagnanasa na iyon sa loob mo ay hindi lamang isang hiling. Ito ay isang tawag. Humihingi ang iyong espiritu sa uniberso ng paglaya. Bumulong ang iyong mga ninuno ng gabay. Kumatok ang iyong tadhana, sinusubukang buksan ang bagong pintuan. At ang dahilan kung bakit natagpuan ka ng mensaheng ito ngayon ay dahil handa na ang iyong enerhiya na magbago. Walang nangyayari ng aksidente, hindi ang timing, hindi ang pakiramdam, hindi ang mga senyales na nakikita mo kamakailan. Napansin mo ba ang paulit-ulit na numero? Mas madalas ka bang nananaginip? Naglalaro ba ang iyong mga kandila ng kakaiba? O marahil naramdaman mo na may nag-iisip tungkol sa'yo kahit mag-isa ka? Hindi ito mga random na sandali. Ito ay mga pahiwatig, mga espiritual na senyales na ang daloy ng iyong swerte ay malapit nang magbago. Sa kultura ng Pilipino, ang mga numero ay higit pa sa simpleng digits. Ito ay simbolo ng galaw, enerhiya, at mga landas. Kapag nakaalign ng tama, maaari nilang buksan ang mga biyaya katulad ng susi sa nakasarang pintuan. Iyon ang dahilan kung bakit kumilos ang iyong puso nang makita mo ang mga salitang tatlo magic numbers. May bumulong sa iyo, ito ito ang senyales na matagal ko nang hinihintay.
At tama ka. Inihahanda ka ng uniberso para sa pagbabago sa kasaganaan. Ang kabigatan ng damdamin na dala mo ay hindi nakalaan para manatili. Dinala ka rito upang maunawaan mo ang espiritual na dahilan sa likod ng iyong pinansyal na pakikibaka at ang simpleng ritual na makapagpapabago nito. Dahil ang katotohanan ay ganito. Ang iyong tadhana ay hindi stuck. Ang iyong mga biyaya ay hindi nawala. Ang iyong swerte ay hindi napawi. Naghihintay lamang silang muling mai-align ang iyong enerhiya. At nagsisimula ang alignment na yon sa pag-unawa sa mas malalim na kahulugan ng tatlo magic numbers na konektado sa iyong zodiac sign at sa iyong espiritual na landas. Manatili ka sa akin. Nagsisimula pa lamang ang iyong kwento. Para maunawaan mo kung bakit tila matagal nang na-block ang iyong mga biyaya, kailangan mong malaman ang isang mahalagang katotohanan, isang bagay na bihirang mapagtanto ng tao hangga't hindi sila pinatitigil ng buhay upang makinig at tumingin ng mas malalim. May mga sandali sa tadhana ng isang tao na ang enerhiya sa paligid nila ay nagiging misaligned. Hindi ito nangyayari bigla, dahan-dahan itong nabubuo. Nagsisimula ito sa pagkapagod ng damdamin kasunod ang maliliit na kamalasan hanggang sa tuluyang mauwi sa mga hindi inaasahang pagkawala at isang araw, magigising ka na lang na parang tumigil ang buhay mo nang hindi mo naman pinili. Iyon ang naramdaman mo. At iyon din ang tinutuwid ngayon ng uniberso. Ang mga Pilipino ay may malakas na pakiramdam, ang likas na abilidad na maramdaman kung may puwersang hindi nakikita na nakikialam sa ating landas. Matagal mo na itong nararamdaman, marahil buwan o taon na. Parang may hindi nakikitang bigat na nakapatong sa iyong mga oportunidad. Parang may harang sa daloy ng iyong pera. Parang bawat hakbang pasulong ay sinusundan ng dalawang hakbang pabalik. Ngunit narito ang katotohanang gustong iparating ng uniberso sa iyo ngayon. Hindi kailanman na-block ang iyong landas, ang iyong espiritu ay nire-redirect. Hindi ka pinarurusahan. Hindi ka kinalimutan. Hindi ka iniwan. Ikaw ay inihahanda. Bawat pinagdaanan mo ay may dalang aral. Nang mawala ang pera mo, natutunan mo ang tunay na halaga. Nang traydurin ka ng tao, natutunan mo ang pagtatakda ng hangganan. Nang mawala ang oportunidad, natutunan mo ang pasensya. Nang maantala ang biyaya, natutunan mo ang pananampalataya. Ang mga karanasang ito ay hindi sumpa, mga paghahanda ito. Pinatatag ng buhay ang iyong espiritu bago buksan ang daan ng kasaganaan na nakaugnay sa iyong zodiac sign. At ngayon handa na ang daang iyon. Isang pagbabago sa mundong hindi nakikita. Sa tradisyong espiritual ng mga Pilipino, ang enerhiya ay gumagalaw ng tahimik. Nagpapahiwatig ito sa pamamagitan ng mga palatandaan. Isang kandilang kumikislap kahit walang hangin. Isang panaginip na paulit-ulit ang mensahe. Isang numerong muling lumilitaw. Isang biglang lamig na dumadaloy sa iyong katawan.
Isang malakas na pakiramdam na hindi maipaliwanag ngunit hindi rin maiwasan. Hindi ito basta-bastang pangyayari. Ito ay mga mensahe mula sa mundong hindi nakikita. Tinatawag ito ng maraming Pilipino na pahiwatig, ang paraan ng uniberso upang makipag-usap sa pamamagitan ng mga simbolo, hindi ng mga salita. At nitong mga huling araw, mas marami kang natatanggap na mga senyales. Maaaring binalewala mo ang ilan, ngunit hindi ito pinalampas ng iyong espiritu. Narinig ng iyong espiritu ang mensahe. Narinig ng iyong mga ninuno ang mensahe. Narinig ng uniberso ang mensahe. At ngayon, lahat ay tumutugon. Bakit na-block dan enerhiya ng iyong pera? Sa paniniwalang Pilipino, may tinatawag na daloy, ang agos ng swerte, ang galaw ng mga biyaya, ang natural na ritmo ng kapalaran. Kapag nabasag o naantala ang daloy na ito, kahit ang masipag na tao ay nahihirapang makakita ng resulta. Ang daloy mo ay naapektuhan ng mga sugat sa nakaraan, mga taong sumipsip ng iyong enerhiya, mga negatibong intensyon ng iba, matinding pagkapagod at stress, takot na mawalan, pakiramdam na hindi ako sapat ni kabigatan ng mga lumang alaala. Ang mga ito ang bumuo ng mga espiritual na buhol na humarang sa galaw ng mga biyayang pinansyal sa iyong buhay. Kaya ang pera ay dumarating at agad ding umaalis. Kaya ang mga oportunidad ay dumaraan malapit sa iyo, ngunit hindi kailanman umaabot sa iyong mga kamay. Ngunit ang tadhana ay may perpektong oras. At ang uniberso ay marunong maghintay para sa sandaling ikaw ay maging handang tumanggap, hindi lang mabuhay. Ang sandaling iyon ay ngayon. Iyan ay dahilan kung bakit ele dinala si mensaheng i. Narating na ng iyong espiritual na enerhiya ang punto ng pagbabago. Ang bigat sa paligid ng iyong pananalapi ay lumuluwag na. Ang daang minsang sarado ay unti-unting nagbubukas. At ang dahilan kung bakit naririnig mo ngayon ang tungkol sa tatlong magic na numero ay dahil sila ang susi upang mai-align ang iyong enerhiya sa kasaganaan. Hindi ito pamahiin. Hindi ito basta swerte. Hindi rin ito aksidente. Ito ay alignment. Ang mga numero ay may dalang panginginig o vibration. Ang vibration ay nagdadala ng enerhiya. At ang enerhiya ay humuhubog ng tadhana. Naniniwala ang matatandang Pilipino na ang ilang partikular na numero, kapag inilapit sa sarili, lalo na sa iyong pitaka, ay nakaakit ng katatagan at nagbubukas ng daloy ng biyayang pinansyal. Parang espiritual na magnet ang mga ito na humihila ng oportunidad, proteksyon, at magandang kapalaran. Hindi ka dinala rito dahil lang sa kuryosidad. Dinala ka rito dahil handa na ang iyong kaluluwa sa alignment.
Ini espiritual na kahulugan ng inid numero. Bago mo malaman ang iyong tatlong magic na numero, dapat mo munang maunawaan ang kapangyarihan ng mga ito. Ang mga numero ay hindi lamang simbolo, ito ay mga pattern na ginagamit ng uniberso upang makipag-usap. Kaya't may mga taong nakakakita ng mga paulit-ulit na numero kapag sila ay nagigising espiritual. Kaya may mga petsang tila swerte. Kaya maraming ritual ang gumagamit ng ngi. Taglay ng mga numero ang ritmo, dalas o frequency, espiritual na kodigo, enerhiyang kahulugan. At kapag ang isang numero ay nakaalin sa iyong zodiac sign, sa iyong pagkatao, at sa iyong espiritual na panginginig, nagiging magnet ito ng mga biyaya. Ang iyong tatlong magic na numero ay hindi basta-bastang digits, konektado ito sa kung ano ang pinakakailangan ng iyong kaluluwa. Katatagan. Protection. Daloy ng pera. Pag-alis ng mga harang. Lakas ng intuisyon. Balanse ng tadhana. Isipin mo ang mga numerong ito bilang espiritual na password. Kapag inilagay mo ito ng tama sa iyong pitaka, ina-activate nila ang pagbabago sa iyong pinansyal na enerhiya. Iyan iyong tadhana lilay papasok ay bagong yugto. Kung bumibilis ang tibok ng iyong puso, kung may nararamdaman kang paggising sa loob, kung may biglang pag-asa na bumalot sa iyo, hindi mo lang ito iniisip. Papasok ka na sa bagong yugto ng iyong tadhana. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, ang iyong enerhiya ay umaangat imbes na lumulubog. Ang iyong espiritu ay lumalawak imbes na kumikipot. At ang iyong swerte sa pananalapi ay unti-unti nang kumikilos imbes na manatiling nakahinto. Nakamasid ang iyong mga ninuno. Nakikiayon ang iyong mga gabay. Nililinis ng uniberso ang iyong landas. At ang tatlong magic na numero na matatanggap mo ay ang huling susi. Ang susunod ay ang ritual, simple, makapangyarihan, at malalim ang ugat sa tradisyong espiritual ng mga Pilipino. Manatili ka sa akin. Dahil sa sandaling malaman mo kung paano ilagay ang mga numerong ito, magsisimula ng magbago ang enerhiya ng iyong kasaganaan. Ngayon na nauunawaan mo kung bakit ka dinala rito, ngayon na nagising na ang iyong espiritu sa mas malalim na kahulugan ng iyong mga pakikibaka, panahon na upang pumasok sa bahagi ng mensahe na magpapabago sa iyong enerhiya pinansyal sa totoong, konkretong, halos mahiwagang paraan. Dito nagsisimula ang kapangyarihan mula sa pag-unawa patungo sa aksyon. Mula sa kabigatan patungo sa daloy. Mula sa paghihintay patungo sa pagtanggap. Maraming Pilipino ang naniniwala na ang mga biyaya ay hindi dumarating dahil lang sa pagdarasal. Ang mga biyaya ay dumarating kapag nakaalin ang ating enerhiya, malinaw ang ating intensyon, at ang ating espiritu ay kumikilos sa tamang oras. At ngayon, ngayon mismo, ay ang iyong sandali. Ang ritual na matututuhan mo ay simple. Kasing simple na may ilan ang maaaring hindi pansinin. Ngunit ang mga sumusubok nararamdaman ang pagbabago. Dahil ang ritual na ito ay hindi tungkol sa pamahiin.
Ito ay tungkol sa pagbabago ng iyong vibration, pagpapalakas ng swerte, at pagbubukas ng pintuan na matagal nang sinusubukan ng tadhana buksan. Ito ang ritual ng tatlong magic na numero. Step isa, ihanda ba ni iyong enerhiya. Bago hawakan ang pitaka, bago magsulat ng anumang bagay, kailangan munang pakalmahin ang iyong espiritu. Humanap ng tahimik na sulok sa iyong bahay. Umupo ng mahinahon. Huminga ng mabagal. Pahupain ang mga balikat. Isara ang iyong mga mata sandali. Naniniwala ang mga Pilipino na kapag napakalma ang puso, mas naririnig ang tinig ng espiritu. Kaya mas malakas ang pakiramdam ng panalangin sa gabi, kaya malinaw ang mga sandaling tahimik, at kaya maraming ritual ang ginagawa pagkatapos ng paglubog ng araw. Habang humihinga, isipin na natutunaw ang kabigatan sa paligid ng iyong pananalapi, tulad ng tunaw na kandila. Isipin ang banayad na liwanag na pumapasok sa iyong dibdib. Mainit. Malumanay. Ligtas. Bumulong sa sarili ng tahimik. I am ready to receive. I am worthy of abundance. I release the energy that held me back. Inihahanda nito ang iyong espiritu para sa alignment. Ginagawang bukas ang iyong enerhiya. Step dalawa, linisin din ni enerhiya ng pitaka. Ang iyong pitaka ay nagdadala ng iyong pinansyal na vibration. Bawat pera, barya, resibo, transaksyon, dinadala mo ang bigat ng lahat ng ito sa maliit na bagay na iyon. Para sa mga Pilipino, ang pitaka ay hindi lang pitaka. Ito ay simbolo ng kayamanan, katatagan at proteksyon. Kaya bago ilagay ang magic numbers, kailangan mo muna itong linisin. Gawin ito. Alisin lahat ng lumang resibo. Alisin ang mga expired na card. Alisin ang mga papel na hindi na kailangan. Punasan ang loob ng mahinahon. Hawakan ang pitaka gamit ang parehong mga kamay at bumulong. I invite new blessings into my life. Hindi ka lang naglilinis ng bagay. Inihahanda mo ang sisidlan. Isang lalagyan para sa kasaganaan. Step tatlo, isulat din ni tatlong magic L E D numero. Ngayon ay ang puso ng ritual. Kumuha ng malinis na puting papel. Hindi kulay. Hindi pa nakatiklop. Dapat puti dahil ang puti ay sumisimbolo ng kalinawan, kadalisayan, at pagiging bukas sa kulturang Pilipino. Isulat ang tatlong numero ng mabagal, malinaw, at may intensyon. Habang isinusulat ang bawat numero, huminto sandali at huminga. Dapat maramdaman mo ang enerhiya ng numero, hindi lang basta isulat ito. Malalaman ng puso mo kung kailan tama na. May ilan na nakararamdam ng goosebumps. May ilan na mainit ang pakiramdam sa kamay. May ilan na nakakaramdam ng biglang kapayapaan. Ito ang alignment. Kapag tugma ang mga numero sa iyong enerhiya, kikilalanin ito ng iyong espiritu. Step apat, pagtiklop ng papel, mahalaga. Dapat gawin ito ng maingat.
Tiklopin ang papel palapit sa iyo, hindi palayo. Bakit? Dahil ang pagtiklop palapit sa iyo ay sumisimbolo ng paghila ng biyaya sa iyong buhay. Ang pagtiklop palayo ay sumisimbolo ng pagtulak palabas. Sinundan ng matatandang Pilipino ang simbolismong ito sa maraming henerasyon. Tiklopin ang papel sa maliit, maayos na parisukat, kasya lang sa loob ng pitaka. Hawakan ang nakatiklop na papel sa iyong mga kamay at bumulong. Come to me. Stay with me. Grow with me. Ang mga salitang ito ay nag-a-activate ng intensyon ng atraksyon. Step lima. Ilagay ba ni numero da iyong pitaka. Dahan-dahang buksan ang pitaka. Ilagay ang nakatiklop na papel sa nakatagong bulsa, yung bihira mong gamitin. Hindi sa pangunahing compartment. Hindi sa bulsa ng barya. Kundi sa quiet pocket, kung saan pwedeng manirahan ang enerhiya ng hindi naabala. Pagkatapos mailagay ang papel, isara ang pitaka ng dahan-dahan at may paggalang. Ihawak ito sa dibdib. Dama ang enerhiya. Dama ang pagbabago. Dama ang koneksyon. Naniniwala ang mga Pilipino na ang puso at pitaka ay konektado sa pamamagitan ng damdamin at intensyon. Kapag inilapit mo ang pitaka sa puso, pinagsasama mo ang iyong pinansyal na enerhiya sa iyong panloob na lakas. Step six. Danny Ritual ng Bulong. Pagkatapos mailagay ang papel, bumulong ng mga salitang ito. What is mine will find me. What is meant will come. What is delayed will arrive. Ipinapahayag ng mga linya na ito sa uniberso na bukas na ang iyong landas. Inaalis ang mga harang. Inaanyayahan ang mga oportunidad. Pinapalaya ang takot. Pinapalakas ang kumpiyansa. Ito ang iyong sandali ng manifestation. Step seven. Magtiwala kay proseso. Hindi mo kailangang titigan ang pitaka. Hindi mo kailangang tingnan araw-araw ang mga numero. Hindi mo kailangang mag-overthink. Ang kailangan mo lang gawin ay mamuhay ng kalmado. Manatiling bukas. Maging handa. Gumawa ng mas matalinong desisyon sa pananalapi. Makinig sa iyong intuisyon. Pansinin ang mga oportunidad na dumarating ng tahimik. Dahil sa sandaling inilagay mo ang mga numero sa pitaka, nagsimula na ang espiritual na pagbabago. Maaaring hindi bumagsak ang pera mula sa langit. Ngunit ang mga oportunidad, biyaya, tamang timing, at hindi inaasahang tulong ay magsisimulang mag-alin sa iyo. Ang kabigatan na naramdaman mo ay liliwanag. Ang kalituhan ay mawawala. Muling gagalaw ang daloy ng swerte. Magsisimulang huminga ang iyong pinansyal na tadhana. At kapag nangyari yon, aalalahanin mo ang sandaling ito. Ang ritual na ito. Ang mensaheng ito. Ang alignment na ito. Hindi bulag ang uniberso sa iyong pakikibaka. Hindi ka iniwan ng iyong mga ninuno. Hindi nakalimutan ang iyong espiritu. Ang iyong kasaganaan ay nagigising. Tahimik, dahan-dahan, tiyak.
Manatili sa kasalukuyan. Manatiling may pag-asa. Manatiling naka-align. Nagsimula na ang iyong tagumpay. Ngayon na nakumpleto mo na ang ritual ngayon na dala na ng iyong pitaka ang vibration ng iyong tatlong magic na numero, huminto sandali at damhin kung ano ang nangyayari sa loob mo. May kakaiba bang pakiramdam, hindi ba? Mas magaan. Mas kalmado. Mas naka-align. Mas puno ng pag-asa. Ito ay hindi imahinasyon. Ito ay ang tahimik na pagbabago ng tadhana, ang malumanay na pag-ikot ng gulong na matagal nang natigil. Sa loob ng ilang buwan o marahil taon, dinadala mo ang bigat ng pinansyal na alalahanin. Sinubukan mong maging matatag, magpatuloy at maniwala. Ngunit sa kaibuturan, laging may takot, paano kung hindi na magbago ang aking swerte? Ngunit ngayon, binigyan ka ng uniberso ng sagot. Hindi ka sumpain. Hindi ka nakalimutan. Hindi ka malas. Naghihintay ka lang sa tamang sandali. Ang sandali kung kailan handa na, bukas, at sapat na malakas ang iyong espiritu upang tanggapin ang tunay na kasaganaan. At dumating na ang sandaling iyon. Habang nagpapatuloy ka mula sa mensaheng ito, tandaan. Ang pera ay hindi lang numero. Ang swerte ay hindi lang aksidente. Ang mga biyaya ay hindi lang gantimpala. Ito ay enerhiya. Enerhiya na tumutugon sa alignment, intensyon, at paniniwala. At ngayon, na-align mo na ang sarili mo. Kumilos ka. Inaanyayahan mo ang kasaganaan pabalik sa iyong buhay. Ang ritual na ginawa mo ay higit pa sa isang gawain, ito ay isang deklarasyon. Isang deklarasyon na hindi ka mananatiling nakatigil. Isang deklarasyon na pipiliin mong bumangon. Isang deklarasyon na handa ka para sa mas magagandang araw. Narinig ka ng iyong mga ninuno. Narinig ka ng uniberso. Narinig ka ng iyong espiritu. Mula ngayon, panoorin kung paano unti-unting nagbabago ang mga bagay sa paligid mo. Unang lilitaw ang maliliit na biyaya. Dumating sa oras ang bayad. May munting tulong pinansyal na hindi inaasahan. Ang naiipong halaga ay mas matagal manatili. Tahimik na nagbubukas ang bagong oportunidad. Pagkatapos, dahan-dahan, sumusunod ang mas malalaking pagbabago. Katatagan. Tuloy-tuloy na daloy. Kalmado sa pinansyal. Pinatatag na intuisyon. Mas mahusay na paggawa ng desisyon. Pagbabalik ng swerte. At sa bawat biyayang pumapasok sa iyong buhay, tandaan na ikaw ang nagbukas ng pintuan. Ikaw ang pumili na baguhin ang iyong tadhana. Ikaw ang gumawa ng unang makapangyarihang hakbang. Sa pagtatapos ng pagbasa na ito, hawakan ng mahinahon sa puso ang mga salitang ito. What is meant for me will come. What is seeking me will find me. And what belongs to my spirit will stay. Ang iyong paglalakbay ay hindi nagtatapos.
Ito ay nagsisimula. Dalhin ang iyong pitaka ng may intensyon. Dalhin ang iyong pag-asa ng may kumpiyansa. Dalhin ang iyong tadhana ng may pananampalataya. Dahil ngayon, hindi ka lang nakinig sa mensahe. Pinagana mo ang iyong kasaganaan. Nagsisimula na ang iyong bagong kabanata. Angkinin ito. Panghawakan ito. Lumakad patungo rito. Naghihintay ang uniberso para sa iyo.